Hello guys! Good morning! Magtapos na yung Christmas guys. Ngayon lang ako nakapag-day off. <clears throat> So mag-vlog muna ta kaya mag-vlog muna tayo ngayon guys. Ang ano nga natin ngayon, ang iba-vlog natin, ang share video natin ngayon guys is um, i-open natin yung mga regalo na binigay sa mga katrabaho ko dahil ngayon is twenty-seven na. Hindi ko pa nabuksan yung mga regalo nila guys. Tingnan ko muna. Oo guys, hindi ko pa nabuksan kaya mag mag-vlog tayo ngayon guys. Ito ang share video natin ngayon. Welcome to my channel pala. Welcome to Being Yolly Vlog. Oh, pinubre na ato ang vlog guys kay ah uh, wala may dinato ni ato ang kuan.
It starts off with the fact that the I five hundred hundred bucks
Walay dinato ni ato ang vlog vlog. So bahalag pinubre ni atong vlog basta kay maka-vlog ta.
two hundred bucks left.
Nya <clears throat> atong i-open ning regalo nga uh, hinatag sa atoang atoang kuan atong mga katrabaho.
Five hundred, and you know those pictures worth thousands Those get easier to find, and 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 a lot of times like that, it's the guy that had that printer for ten or fifteen years and then finally died.
Nya. So kani guys, hinatag ni siya ni hinatag ni siya ni ano ni doon lang ta mag-open sa ano guys, sa kwarto kasi ang ingay naman ng asawa ko guys.
And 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 had that thing for so long and loved it. And I, I, I hear that I don't know, let's say for forty years, right? Of that particular printer.
Mag-istorya ba siya ng phone ba?
And
Napakalakas talaga yung boses niya.
ones that are older ones last
Kaya dito tayo hindi tayo marinig. Doon tayo sa kwarto. Magtago tayo.
it lasted, you know,
Ang lakas talaga niya magsasalita. Ewan ko ba? Maano pa ako? Malupigan pa ako sa ano niya. Malupigan pa ako sa boses niya. Di ba kung tayo dapat mga Pilipino? Kung Pilipino tayo, di ba pag magsalita tayo sa pag magsalita tayo sa telepon, lalo na papunta, lalo na kung sa Pilipinas, eh, tatawag yung ano, tatawag yung pamilya natin kasi nga manghihingi na ng ano, ya, atong mga sponsor-sponsor natin di, galing dito. Diyos ko po, pag nandyan na nga, ang lapit-lapit na nga ng cellphone natin, ang lip, naka-video pa, kasi high-tech na ngayon, naka-video na ang mga tao, eh noon, ang pagtawag sa Pilipinas, magamit pa tayo ng uh, card, yung calling card. Bibili pa ako ng ten dollars, five dollars, uh, mga thirty minutes, twenty-four minutes para makatawag ng Pilipinas. Ngayon, hindi na.
High-tech na ngayon, high-tech na. High-tech na. Pwedeng matingnan na nato bisag wala tang wala tay mga panghilamos diyan. Tatawagan na tayo. Magkapag-video call na sila. Tapos, kahit anong oras na. Diyos ko po, kahit mga eighty-seven times tatawagan kanila kasi libre na ngayon na ang pagtatawag. Magdada, magpa, ano lang sila, magpa, magpa-upload or yung magkukuha sila ng data. Mm, yan, bibili lang sila ng data tapos ano, tapos uh, tatawag na sila. Tatawag na sila. Pero kahit naman ano, kung busy talaga, hindi ma-answer. So, pag nandyan sa trabaho, of course, hindi ma-answer. Pag tatawag dito ng alauna ng, ng alauna ng umaga, alas dos ng umaga, hindi ma-answer. So, kaya, a-answer lang po, ito si Yolly, a-answer lang pag off na. Kahit sa mga text, kung hindi ano, kung hindi uh, emergency, hindi nagre-response. Pero, pag sa trabaho, pag nag-text, of course, response ka agad. Kasi, importante ang trabaho. So, kaya ngayon guys, mag-open na tayo ng regalo natin. Kasi twenty-seven na ngayon. Two days ago pa yung Christmas. Kaya yung ano natin, yung regalo natin, kasi ngayon pa tayo nakapag-day off. So, i-open na natin guys. Sige, samahan nyo akong i-open yung regalo ko kasi nakakahiya naman po na na sa tanungin ka, ni-open, ino-open mo na ba yung regalo? Regalo ko sa'yo. Ay, sorry ha, wala pa. Pero ngayon guys, i-open na talaga natin. Ito po ay galing, galing, ito po ay galing kay Marby sa treatment nurse. Mm-mm. Galing ito kay Marby po. Salamat, Marby. Yeah, yung maganda nating treatment nurse po. So, i-open natin po kung nilagyan pa niya dito na fragile daw, fragile. Mm. Fragile daw, fragile, fragile. Fragile ba or fragile? Huh? Fragile yata. Mm. Dito sa ano guys, kahit in English mo ay nagkamali-mali, intindihin ka po. Diyan sa Pilipinas po, kung magkamali-mali yung in English mo po, sasabihin mo pa po na yung grammar mo po ay mali. Dito sa Amerika po, walang grammar po. Oo, hindi gamitin, hindi importante yung grammar. Mm, kahit yung state nga, binigyan nila ng ano, binigyan nila yung mga workers. Kahit hindi maka, ano, oh, Kung minsan ma ano ako. Kung minsan ma maano ako, bakit uh, binibigyan ka ng lisensya na hindi ka naman makaintindi? Or siguro nagpa ano lang, nagpa nagpapa ano-ano lang siya. Nagpamaang-maangan lang siya o ano ba, hindi lang siguro, hindi lang siguro makikinig kung anong iuutos. Kaya siguro yung nagkakukunwari na hindi maintindihan tayo. Oh, yun. Pero ito, ibuksan natin guys. Baka fragile ito, fragile daw. Ayan. Fragile. Oh. <gasps> Oh, wow. Wow na wow naman talaga. Tingnan mo guys, oh. Mm. Ganda guys. Ganda ng regalo ni Marvy po. Thank you, Marvy. Ha, ito yun guys. Ito yung bathroom na set. Ito ang para sa sabon. Ito ay para sa toothbrush. Toothbrush ba? Oh, yeah. Para sa toothbrush. Ito ang cups. Pag magto-toothbrush ng ipin. Pag hindi, okay rin. Kasi sanay naman tayo mag-toothbrush sa tabay. Ganon-ganon na lang, alimugmug na lang. Saka ito sa sabon. Mm, sa sabon yan guys. Maganda siya, maganda. Maganda siya kahit um, kahit wala kaming magandang bathroom dito sa bahay namin, basta magandang gamit na gift. Thank you, Marvy. Thank you. Ang ganda guys, ang ganda. Mm. Pero guys, yung bathroom namin dito guys, napakaliit guys. Pero okay lang kasi noon nga sa Pilipinas, aakyat nga kami ng mga kahoy para doon kami doon kami tumatai. Aakyat! Nung kabataan pa namin, wala <laughs> kaming bathroom guys. Pero i-stop ko na yung mga complain-complain na, uy, Diyos ko po. Eh kasi naman talaga, meron naman talaga tayong bahay naman dapat sa ano sa Sacramento. Kaya alam mo yung asawa ko ay ayaw niyang tumira doon guys. Pero dito na lang kami guys, okay lang. Bahala na maliit. Basta okay lang guys. Okay lang yun guys. Okay lang uh, bahay maliit kisa apartment. Ah, diba guys? Okay. Salamat naman tayo guys. Thank you Marvy again.
Yan. At saka guys, ito naman po ay binigay ng aking dermatologist, ng aking kaibigan po. Best dermatologist. Ang ating kaibigan ay nagbigay siya ng sabon guys. Mm-mm. Siya ay mama ng, uh, siya ay, no, siya ay anak ng aming pasyente. Yan, namimigay siya ng magandang sabon guys. Mamahalin itong sabon na to po. Mm, ganda-ganda talaga po. Basta mabait ng tao guys. Talagang mabait sa iyo yung Panginoon din. Ito guys ay galing, galing ito kay, galing, galing kay Mary Ann Weinstein. Mary Ann Weinstein po. Galing ito ni Mary Ann Weinstein. Open natin ha. Wow! <laughs> Oh, wow! Ganda, ganda, ganda naman talaga, uy. Ayan guys, socks. Mahilig ako sa socks guys, lalo na pag lamig. Kahit sino naman siguro mahilig sa socks. Basta tinglamig. Hmm, maganda ito. Socks. Ayan guys, oh. Ayan. Maganda siya guys. Maganda siya. Maganda siya. Oh, maganda. Palitan na natin yung socks natin guys. Andito naman tayo sa bahay. Palitan natin guys yung socks natin. Aray. Ayan. Ayan. Ayan guys. Nakapag-socks na tayo guys. Ayan. Ayan. Diba? Ah, diba? Ayan. Marami pa akong socks guys. Ayan. Thank you Mary Ann Weinstein sa regalo. Saka meron pa. Aba! <laughs> Ah, ah, mas maganda yata ito. Allah. Suot natin, guys. <laughs> Sandali. Suot natin to. Maganda ito. <laughs> Akala ko maganda na yung sinusuot ko na ano, socks. Meron pa palang mas maganda po. Ayan po. Ah, hubarin na naman natin yung ating ano, guys. Ating socks, guys. Yan, guys. Aray. Mm. Hubarin na naman natin. Dito, guys. Ito maganda to. Ah, ganda to. Aray. <laughs> Ah, aray. Ah. Para na tayong majorette nito, <laughs> guys. Aray. Ay. Magti-TikTok ako nito, guys. Mamaya. Aray. Ay. Wala akong balance ngayon ah. <laughs> Wala. Wala akong balance ngayon. Ay. Ayan. Ayan. Tama pala. Oh. Ayan. Ayan. Ganda ha. Ganda oh. Ganda siya. Ganda. Ah. Maganda, maganda yung bigay ni Winston sa atin, no? Ganda. Okay. Ayan. Natuwang-tuwa ako sa mga sa mga binibigay ng aking mga kaibigan po. Aray! Tagal na akong hindi nakapag-workout kaya medyo hihingal na tayo. <coughs> Malamig na talaga dito, guys, promise. Saka guys, ito binigay ng ito binigay ng aking ano, si, sister-in-law doon sa party. Ayan. Ito ay Daily Moment Lotion. Ay. Tatlong lotion, guys. Tatlong lotion. Lotion. Thank you, sister. My sister-in-law. Si Dayan po. Uh, o Diana. So, ito ay galing hmm, Oy, may chocolate pala. Nakalimutan ko yung may nilagay ako ditong chocolate, guys. May chocolate pala akong nilagay dito sa bag na to. Nalimutan ko. Kasi galing ito sa opisina ko. May nagbigay sa akin ni nagtrabaho ako ng night shift. Ito si Weinstein, ni si Mary Ann. Nagbigay sa akin ng dark chocolate. Ito guys, dark chocolate ito. Ito oh. Char Ardali. Oh, dark chocolate. Yan. Mm. Tapos, ito guys, chocolate ito na yung naka-box. Pero kumuha ako guys, oh. Ang daming chocolate. Mm. Pag hindi ka talaga mag-workout, ang dami. Ito oh. Parang seashell siya oh. Mm. Mm. Pero chocolate ito guys. Chocolate milk. Ma mm. Yan. Ito. Mm. Galing ito kay Loli. Mm. Ito guys, galing ito kay Loli. Loli Tompkins. Mabait sa akin si Loli Tompkins. Mabait yung mga ano ko guys, yung mga katrabahador ko guys, mga mabait sila. Wala akong masabi. Kaya ako ay sinisipagan ko rin or talagang ako ay tutulong sa katungkulan ko guys, dahil kahit kahit anong pinagawa-gawa sa building guys, gagawain ko kasi from the head, uh, from the boss, all the way down guys. Meron akong team, mag, mag, mga maganda talaga yung team ko guys. Wala akong masabi sa mga sa mga trabahador ko, mga trabahador namin sa building, mga co-workers, yung boss ko, mga mabait. So, talaga, of course naman, di ba? Mag-effort-effort din. Kaya talaga tutulong ako. Kahit may magsasabi sa akin, oh, naka-floor ka na naman. Walang problema yan sa akin, guys. Walang problema. Ang focus natin dito is um, para sa pasyente. Hmm, para pa sa pasyente. Pero ito ay galing kay Loli. Loli Tompkins, thank you. Ito ay may Uy! Oh, Shoppers, cho- chocolate na naman guys. Chocolate na naman ito. Hindi muna natin buksan kasi ang dami naman nating chocolate dyan. Mm-hmm. Saka mamaya, mag-taste tayo ng chocolate na doon sa lamisa. Yung sa binoblog ko, nakakain ako ng chocolate na yun ito. Diyan. Yan. At saka nga pala, binigyan niya ako ng pera. Binigyan niya ako ng ano guys, um, uh, seventy dollars dito sa bag na to. Kinuha ko na lang, nilagay ko sa wallet ko kasi baka mawala. At saka, hot cocoa balls! Chocolate na naman. Ayan guys, ang binigay ni Loli sa akin. Salamat po. Salamat sa mga... Si Loli nga pala, galing siya ng Sindangan. Taga Sindangan galing si Loli. Mm. Tapos, ano to? Yoli. <coughs> Ito yung card na may thank you. Itong sa panahon na ito na ay, ito po ay card ng galing ng boss ko. Dear Yoli, thank you for everything you do. We appreciate you, your boss. Oh, diba? Yan. Nilagay naman yung pangalan niya. Baka hindi niya gusto ba na sabihin. Sinas- sinasabi ko lang na your boss. Mm. Ayan. May regalo pa tayo. So, iyan. So, yun guys. <clears throat> Yun na yung mga regalo ko dyan guys. Oh. Yan. Yan. Dito. Yan. Yan, mga regalo. Mga, mga regalo natin guys. Pasalamat tayo guys sa mga taong nagbibigay sa atin or kahit sa mga taong hindi nagbibigay sa atin kasi sasabihin nyo naman ay hindi nagbibigay sa atin pero iniisip pa rin tayo guys. <clears throat> Ang importante sa atin guys na sa Pasko or sa New Year, yung pamilya natin ay magkaiisa. Yung love ang kaimportante sa atin guys, yung family and friends love. <clears throat> Kasi yung mga regalo naman ay isa lang yung mga mga bahagi lamang iyan na ano, pero ang importante talaga yung pagmamahal sa pamilya ang importante, hindi yung regalo para sa akin. Alam mo yung iba, magsasalita ka lang ng salita, tapos wala naman, wala naman ginagawa. Kaya para sa akin, Magpasalamat ako sa mga taong um, na iniisip ako, na naisip ako. Yan lang. Hindi, hindi yung naisip ako dahil malapit ng Pasko. Ah. <laughs> Oh, yun guys. Thank you guys for watching for today's vlog. Take care of you guys until next time. Bye-bye.